Ngayong araw ay dalawang kwento ang aking ibabahagi. Ito ay tungkol sa mga mag-anak na nawasak ng dahil lang sa isang miyembro ng kanilang pamilya na inisip lamang ang sariling kapakanan at walang pusong inubos ang kanilang mga mahal sa buhay. Ito ay si Nick Browning na kasama ang kanyang dalawang nakababatang kapatid na sina Gregory at Benjamin. Sila ay nanirahan sa Cockeysville, Maryland kasama ang kanilang mga magulang na sina John at Tamara. Ang kanyang ama ay isang magaling at kilalang abogado habang ang kanyang ina ay nanatili sa bahay upang alagaan ang pamilya. Kilala sila sa kanilang lugar dahil sa kanilang kabaitan at kahandaang tumulong kahit kanino. Inilarawan sila bilang isang all-American family. Ngunit ang larawang ito ay nawasak noong February 2008. Nakatanggap ang 911 ng nakakalungkot na tawag tungkol sa isang kalunos-lunos na eksenang natagpuan ng 15 taong gulang na si Nick pagkauwi niya mula sa bahay ng isang kaibigan. Natagpuan niya ang kanyang buong pamilya na brutal na pinatay noong gabing wala siya. Bilang nag-iisang survivor ng pamilya, ay natural na siya ang unang sisiyasatin ng mga pulis. Ayon sa kanyang mga kaibigan, si Nick ay isang mahusay na estudyante na may karangalan at isa ding matagumpay na atleta na naglalaro ng varsity golf at lacrosse. Marami din siyang kaibigan sa Dulaney High School. Ngunit parang may mga bagay na tila hindi nagtutugma sa mga investigador. May mga ulat din tungkol sa nakakagambalang pag-uusap ni Nick at ng kanyang mga kaibigan na humantong sa isang mas malalim na pagsisiyasat na magsisiwalat kung ano talaga ang nangyari sa gabi ng pagpatay na ito. At siguradong magigimbal kayo sa mga kasagutan dito.
Months before the murder, he had told children on the bus, 16-year-old, 15-year-olds, that he was tired of his father telling him what to do, and he was going to kill his father and he was going to kill his brother so he didn't have to share the inheritance.
Nang dumating ang mga kaibigan ni Nick sa kanyang bahay, sa halip na maabutan ang party na inaasahan nila, ay natagpuan nila ang bahay na napapalibutan ng emergency services. Binaril ang bawat biktima. Natagpuan si John sa sopa sa ibaba, habang si Tamara at ang mga lalaki ay natagpuan sa unang palapag. Ang kanyang dalawang kapatid na lalaki ay 11 at 13 years old lamang. Mabilis na sinisi ni Nick ang mga pagkamatay sa isang magnanakaw. Ngunit walang nakita ang mga pulis na nagpapatunay na pagnanakaw nga ito. Dahil sa maraming katanungan na kailangan sagutin, dinala nila si Nick sa pulisya para sa pagsisiyasat.
Tell me what's happened the last day and a half. What was going on and Last night? I guess you can start tomorrow, yesterday afternoon.
Last night, just came up from school, 2:45, then thought about going to the basketball game, but then I ended up on Delaney basketball game.
Mm-hmm. Okay, Delaney or?
Thought about going there.
Okay.
Then we decided to skip that for a bunch of reasons. Then we went over to Ryan Finkel's house. Then we were just hanging out there.
Okay.
We went outside for a little bit, you know.
Who are you in at Ryan's house?
Yeah, Ryan.
Ayon kay Nick, lumabas siya kasama ang mga kaibigan noong gabing pinatay ang kanyang pamilya at pinatunayan naman ito ng mga kaibigan niya. Kasama pa nga sila na bumalik sa bahay ni Nick bago niya natagpuan ang krimen. Ngunit habang kinakausap siya ng mga pulis, ay napansin nila na parang siya ay nagsisinungaling. Ang kanyang mga reaksyon sa mga tanong ay hindi nagdulot ng uri ng emosyonal na tugon na iyong inaasahan mula sa isang tao na nasa sitwasyong ito.
And so I didn't want to take the car out, so because the lights were on, you know, I was sort of worried.
Okay.
And so I went in the car and sort of, oh, you know, they'll go to bed in a half hour and the lights will be off. So I was sitting there and I fall asleep. Then I get a call from Alex around, I think, 5 in the morning.
Okay.
And then it wakes me up, and then I slept in the car and the lights are still on in the house.
Okay.
And it doesn't make sense now, but you know.
Okay.
Habang ini-interview ay parang kaswal lang sa kanya na banggitin ang kanyang natagpuan sa kanilang bahay, na para bang ito ay isang normal na pangyayari lamang.
Then I open the garage door. I walk inside.
How did you open the garage door? How do you do that?
Tell the code. There's the keypad.
Is there, oh, okay, for the outdoor garage door opens or something?
Right, the keypad. Right.
Okay.
And so I walked inside, and then the door's unlocked, which is weird because one of my parents locked the door.
Which door? The door in the kitchen?
Door into the garage, into the kitchen, yes.
Okay, from the garage to kitchen.
And that was locked, so I figured it would be locked, but it wasn't. So I walked in, and I saw my father on the couch.
Okay.
Kalaunan ay natuklasan ng mga detective na binanggit ni Nick sa iba pang mga bata sa school bus tungkol sa planong pagpatay sa kanyang mga magulang at marami pang beses ito nangyari. Ngunit sa isipan ng kanyang mga kaibigan, siya ay nagbibiro at hindi seryoso sa kanyang sinasabi.
When did you see your parents last or talk to your parents? When did you see your parents last, I should ask her.
And they dropped me off at Ryan Finkel's house.
Sabi ni Nick, ang kanyang ama ay isang mapang-abusong lasinggero na kalaunan ay napatunayan na isang kasinungalingan. Sinabi rin ni Nick na kailangan niyang tapusin ang lahat ng miyembro ng pamilya dahil nasimulan na niya ang pagpatay. Iminungkahi pa niyang ginawa niya ito para makuha ang kanyang mana at kung ang kanyang mga kapatid mawala din ay masusolo ang lahat ng kayamanan ng kanilang pamilya.
Before leaving, he staged the scene to look like a burglary. He threw the gun and a spare magazine into some bushes at the end of his street, returned to his friend's house, played video games, and went shopping at the mall.
Matapos niyang gawin ang krimen ay bumalik siya sa kanyang mga kaibigan na parang walang nangyari hanggang sa makauwi siya sa bahay noong Sabado ng February 9. Natuklasan ng mga pulis na nagsinungaling si Nick tungkol sa pagkakaroon ng susi ng kabinet ng baril na natagpuan sa ilalim ng kanyang kama. Nagsinungaling din siya tungkol sa kanyang mga galaw at madalas na sinasalungat ang kanyang sarili sa pagtatanong. Kalaunan ay inakusahan ng abogado ng estado si Nick na pinag-isipan ang pagpatay na ito sa loob ng maraming buwan. Inabot lamang ng 6 na oras ang mga investigador upang mapaamin si Nick sa nagawa.
I sat there for a half hour, just, yeah, standing over him.
He was sleeping.
And then I went between putting the gun up to his head and pulling it back down and up.
Do you have a pillow up too, or
Yeah, just the gun. The gun was, I'm not sure if I meant to pull the trigger or if it just.
just went off?
Sa panahon ng paglilitis, ang ilan sa kanyang mga kamag-anak ay humiling sa hukom na huwag siyang hatulan ng habang buhay na kulong ng walang parole dahil sa paniniwala nila ay mapapagtanto niya ang mga pagkakamali at maibabalik sa normal ang buhay. Ang interbensyon na ito ay humantong sa sentensyang habang buhay na pagkakulong na may posibilidad ng parole sa taong 2031 na nangangahulugan na ang mamamatay tao na ito ay maaaring gumala muli sa mga lansangan pagdating ng 40 years old. Habang nasa kulungan ay hindi man lang siya nagpakita ng kahit anong bakas ng pagsisisi. Kaya't maaaring ang mga luhang yun sa korte ay hindi para sa mga biktima, kundi sa sentensya sa kanya ng pagkakulong. Dumako naman tayo sa ating pangalawang kwento na mas matindi ang nangyari dahil may mga taong nadamay sa krimen. Si Damian Rzeszowski ay ipinanganak sa Poland noong 1980. Nakilala niya si Isabella Gartska at noong 2004 lumipat sila sa Jersey upang manirahan kasama ang kanyang ama na si Marek Gartska. Nagpakasal sila noong 2005 at nagkaroon ng dalawang anak, sina Kinga at Casper. Noong June 2011, inamin ni Isabella kay Damian na 2 buwan na siyang nakipagrelasyon sa ibang lalaki. Para gumanti ay nagkaroon ng one-night stand si Damian at ipinaalam ito kay Isabella. Noong July 19, 2011, nagtangkang magpakamatay si Damian at nag-overdose ng mga antidepressant tablets. Pinahintulutan siyang makauwi pagkatapos lamang ng isang gabi sa ospital.
Ayon sa pamilya ni Damien, ang nabigong property deal ng isang kaibigan sa kanyang sariling bansa ay nakadagdag din sa pagka-stress niya noong panahong iyon. Nalinlang kasi siya ng isang developer ng lupa na pinayaran na niya ng aabot ng 10,000 pounds. Dapat siyang bayaran ng kaibigan niya ng installment na 200 pounds bawat buwan. Ang ama ni Damien na nakatira sa Poland ang humahawak ng transaksyong ito. Ang buong pamilya ni Damien ay bumiyahe pauwi ng Poland sa pagsisikap na magkasundo ang mag-asawa. Matapos nito ay umuwi sila at si Damien ay nagmaneho ng 23 oras. Noong Linggo, August 14, 2011, nakauwi ang pamilya mula sa kanilang paglalakbay. Noong araw ding yon ay magbabarbecue sila sa labas para i-enjoy ang summer sa kanilang lugar. Inanyayahan ni Isabella ang kanyang matalik na kaibigan na si Marta at ang kanyang 5 taong gulang na anak na babae para sumama sa pamilya, kabilang ang kanyang ama na si Marek. Wala naman okasyon, gusto lang nilang mag-relax kasama ang mga kaibigan at pamilya. Nang bumalik si Isabella ay natakot siya nang makitang iniwan ni Damien ang kanilang mga anak na mag-isa sa bahay na walang nagbabantay sa kanila. Ito ay nagdulot na naman ng dagdag na stress kay Damien. Tandaan nyo, kagagaling lang nila sa biyahe at si Damien ang nagmaneho ng 23 oras pauwi. Ang mga susunod na pangyayari ay gigimbal sa buong isla ng Jersey na hindi sanay na makarinig ng krimen sa lugar nila. Lahat naman ay mukhang maayos. Tapos na ang barbecue at nasa loob na ang lahat na masayang magkakasama. Si Damien ay maghapong umiinom ng alak at matapos ng ilang buwang problema at stress ay biglang dumilim ang kanyang paningin. Pagkakuha ng dalawang kutsilyo sa kusina ay pinatay niya muna ang kanyang biyanan na nanonood ng telebisyon. Nakaligtas si Marek at sinubukang gumapang para tulungan ang iba habang si Damien ay pumasok sa sala. Pagkatapos ay binalingan niya ang sariling anak at walang puso siyang sinaksak ng 16 na beses bago ibinaling ang atensyon kay Kinga at Julia na kapwa may 13 sugat sa katawan. Posibleng pinanood ni Marta ang buong trahedya bago siya binalingan ni Damien ng kutsilyo. Sa wakas ay tinugis niya ang kanyang huling biktima at ang kanyang dahilan ng masaker. Inatake niya si Isabella na kahit na may 3 nakamamatay na saksak ay nagawang makatakas at tumakbo palabas ng kalye.
Tinawag ng isang kapitbahay ang kanyang ama na taga-Jersey Fire and Rescue.
I looked through the doorway into the lounge and saw a baby on the floor, and I thought, I went, whoa, what's wrong with the baby?
As the incident unfolded, more and more casualties come to light, and that was particularly distressing.
Pagdating ng mga pulis ay tapos na ang krimen. Namatay si Isabella sa gitna ng kalye sa harap ng mga natatakot na mga saksi. Buhay pa ang ama ni Isabella na si Marek nang dumating sila. Ngunit sa kabila ng lahat ng kanilang pagsisikap ay hindi pa rin siya nakaligtas. Nasaan ang salarin? Sinubukan niyang patayin ang sarili at sinaksak ang kanyang katawan at mga pulso, ngunit kalaunan ay nahuli siya. Matapos makakuha ng mga ebidensya at nakakalap ng mga pahayag ng mga saksi, si Damien ay hinarap sa korte upang dinggin ang kanyang kaso. Nakiusap ang abogado ni Damien na kasuhan siya ng may diminished responsibility dahil siya ay dumaranas ng malubhang depresyon at ang sunod-sunod na mga pangyayari ilang araw bago ang krimen ay nakadagdag din daw sa kanyang sakit sa pag-iisip. Meron siyang mga psychotic symptoms na nagtulak sa kanya para pumatay. Marami ang nasuklam dahil nakaiwas siya sa kasong murder, ngunit napatunayang nagkasala ng manslaughter. Siya ay gugugol ng 30 taon sa kulungan na sinasabi ng ilan ay hindi sapat na parusa. Ang kasong ito ay sumikat dahil una pang lumabas ang balita sa social media kaysa sa mga pahayagan o balitaan. Kaya't maraming haka-haka ang lumabas at gumawa ng sariling konklusyon ang mga tao sa kung ano talaga ang nangyari at kung ano ang nagtulak para sa isang ama na patayin ang buong pamilya. 6 na taon pagkatapos ng kalunos-lunos na pangyayari ay nagpakamatay si Damien sa bilangguan. Sana ay nagustuhan ninyo ang mga totoong kwento ng mga karumal-dumal na krimen na hindi natin aakalain na mangyayari sa mga pamilya. Huwag niyo pong kalimutang mag-like, share at subscribe para naman matunghayan ninyo ang mga bagong true-to-life crime stories dito.